Magandang araw, mga kumare ko bakla. Another day, another vlog na naman ang kumare niong bakla. Yes, mga mare, dahil busy-busy na kumare niong bakla dahil nga gawa nga ng busy nga siya dahil nag-aaral siya. At syempre, mga mare, ito nga yung unang araw nga namin mag face-to-face class. Dito nga, mga mare, kabado pa nga, mga mare, kasi nga first time ko ang hawak ng welding. Yes, mga mare, ang kurso nga naman kinuha ko, mga mare, eto SMAW NC1 pa lang tayo. Yun nga yung mga mare, tungkol nga to sa pag-welding. Ang school ko nga pala, mga mare, is Misha. Ang dami nga nilang hawak, mga mare, dahil hawak nga din sila ng TESDA. Marami nga kayong pagpipilian dito, mga mare, dahil meron silang SMAW NC1, SMAW NC2, at SMAW NC3. Meron din silang GMAW, FCAW, at kung ano-ano pa. Dito nga, mga mare, tuwang-tuwa nga ako habang sinusuot ko nga tong PPE ko. Paano ba naman kasi, mga mare, sa uniform ko na to para naman akong may ooperahan. Dito, mga mare, isa-isa na chinecheck ni sir yung mga gagamitin namin. Pinag-open na nga rin niya, mga mare, yung mga welding machine.
At syempre nga dito nga, mga mare, dinemo na nga sa amin ni sir kung ano nga ang una namin gagawin. Pero syempre, mga mare, habang dinedemo nga sa amin yan ni sir, aba, kabado sampu ang kumare niong bakla, mga mare. Paano ba naman kasi, mga mare, first time naman talaga mag-welding ng kumare niong bakla. Yes, mga mare, first time talaga mag-welding ng kumare niong bakla ngayon. Paano ba naman kasi, mga mare, isa to sa mga kinakatakutan ko, kaya talagang gustong gusto ko siya i-try. Dito, mga mare, tinuturo na ni sir kung paano nga yung position namin kapag nag-welding kami. Dito nga, mga mare, nalaman ko nga na kung iba-iba nga talaga ang position, bawat angle na gagawin sa welding. Sa pag-welding nga, mga mare, kumpleto nga ang PPE namin, lalo na mga first timer nga kami, mga mare. Iniiwasan din kasi, mga mare, yung mga aksidente. Pero grabe, mga mare, kabado sampu talaga ako talaga sa mga ganitong situation. Dito pa nga lang, mga mare, iniisip ko pa nga lang kung magagawa ko nga ba to o aalis na lang talaga ako para mag-walk out. Pero dito nga, mga mare, dahil bida-bida ang kumare niong bakla, ayan, nagstay pa rin siya at pinanood nga itong mga kaklase niya. Dito nga, mga mare, dahil nga absent nga ako ng unang araw namin ng face-to-face, ayan, humabol na nga lang ang kumare niong bakla at tinuturuan nga ako ng aking professor. Dito nga sa part na to, mga kumare ko bakla, naiinis nga ako kasi nga yung welding rod ko na ginagamit, eh talaga nang napakadikit nga dun sa metal na pinaggagamitan ko. Ayan, absent pa more. Dito nga, mga mare, nagtatry pa nga lang ako mag-tap-tap nga lang dito at kiss-kiss kaluskos. Paano ba naman kasi, mga mare, yung welding rod na ginagamit ko, ang dikit talaga niya sa bakal. Ito nga, mga mare, sobrang inis ko, gusto ko na talaga itapon tong welding rod kong ginagamit. Dito nga, mga mare, yung ulo ko nga talaga nilalayo ko nga talaga siya kasi nga baka nasunog.
Shoutout sa nanay ko. Nandito na po kami sa Qatar.
Putol-putol ako. Maraming salamat mga kumare bakla sa panonood. Bye-bye!